May bagong video na kumakalat kung saan magkasama daw sina Chie Filomeno at Matthew Lhuillier sa Cebu. At ang tanong ng lahat, sila na ba? Pero teka lang, wag muna tayo mag-conclude. Eto ang buong kwento. Kamakailan, lumabas ang video at mga larawan na nagpapakita na nakita sina Chie at Matthew na magkasama sa isang mall sa Cebu. Makikita sa footage na si Matthew ang kumuha ng larawan para sa ibang tao at si Chie ang kasama niya. Ang mga kuha na ito ay mabilis kumalat online, kaya't agad nagkaroon ng mga tanong at haka-haka mula sa publiko. At sa social media, maraming nagsabing, couple na ba sila? At may nagtatanong kung kaibigan lang ba sila o may something. Bago pa man ito, may chika na tungkol sa personal na buhay ni Chie. Ilang buwan bago lumabas ang video, may mga balita na hiwalay na siya sa dating aktor na si Jake Cuenca. May mga post sa social media at pagbabago sa dynamics nila na nagdulot ng speculation. Kasabay nito, lumitaw ang pangalan ni Matthew Lhuillier, isang negosyante sa Cebu, bilang posibleng bagong koneksyon ni Chie. May mga reports na may pinagtutulungang negosyo sila at may mga promotional posts na nag-uugnay kay Chie sa produkto ng negosyo ni Matthew. Pero nung hiningi si Chie na magkomento, naglabas siya ng pahayag, humihiling ng respeto sa kanyang privacy. Sinabi niya na kahit public figure siya, hindi siya public property at pinakiusapan ng publiko na iwasan ang speculative posts na may kinalaman sa pamilya ni Matthew. Siyempre, mabilis sumabog ang social media. May mga tao na nagbigay ng positibong opinyon, may ibang nag-iingat at may ilan na nanawagan ng respeto sa privacy ng dalawa. Ilan sa mga reaksyon ng netizens ay, "Let them be kung may gusto silang tahimik" at "Kung may totoo man, sana happy sila." Ang ganitong discussion ay nagpapaalala sa atin na may karapatan ng mga tao sa personal nilang buhay kahit sila ay public figure. Ngayon, ano ang alam natin at ano ang hindi pa malinaw? Alam natin na may video at picture na kumakalat na nagpapakita nina Chie at Matthew na magkasama sa Cebu. Mayroon silang business-related connection base sa promotional posts ni Chie. At malinaw na si Chie ay humiling ng respeto sa kanyang privacy. Pero hindi pa malinaw kung may relasyon ba sila, kung sino ang kasama nila sa outing, o kung anong level ng pagkakaalam or approval ng pamilya ni Matthew. Dahil dito, bilang publiko at fans, mahalagang maging responsable sa paghatol. Hindi lahat ng nakikita natin sa video o larawan ay may romantic na ibig sabihin. Maaring kaibigan lang sila, business connection, o may kasamang iba pang dahilan sa outing. Sa huli, wala pa tayong formal na kumpirmasyon. Maraming usapin, maraming opinyon, at maraming reaksyon. Pero isa ang sigurado, tao si Chie, tao rin si Matthew. May damdamin sila, may pamilya, at may karapatan silang magpasya para sa sarili. Para sa atin, bilang manunood, may pagkakataon tayong maging responsable, hindi sumabay sa chismis, at maging matino sa paghatol.
Salamat sa panonood, mga ka-viewer. Kung may bagong update, ibabahagi namin agad. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng may respeto at mag-subscribe para sa iba pang showbiz commentary videos. Hanggang sa muli at tandaan, may buhay sa likod ng showbiz spotlights.